Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa gusto nga daw ng Knicks kunin si Giannis Antetokounmpo. At ang balita naman patungkol sa unti-unti na ngang nakaka-jackpot ang Golden State Warriors sa bago nilang center. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers patungkol sa balita na gusto nga daw ng New York Knicks kunin si Giannis Antetokounmpo. Alam naman nga natin ngayon na desperado ang Knicks makabawi dahil sa naging pagkatalo nila ng nakaraang Eastern Conference Finals. Para nga sa kaalaman ng lahat, nananatiling questionable pa rin mga kaballers ang pananatili ni Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks dahil na rin naman sa hindi pa nga ito mga kaballers nagdedesisyon na mag-extend ito sa Bucks na alam natin ngayon na hindi nga nito gusto ang ginagawa ng Milwaukee Bucks dahil sa mga binitawan nga nitong mga manlalaro ng nakaraang free agency na hindi niya gaano alam. Sa parte nga ng Knicks mga kaballers ay nasa sitwasyon nga sila na gustong gumawa ng malakihang move na maaaring mag-lead sa kanila para makuha ang kampyonato. Since gusto nga ni Giannis na mapunta sa team na makakapagbigay sa kanya ng panibagong karera patungo sa kampyonato, ay masasabi nga natin na New York Knicks ang pinaka best choice na kupunan para sa kanya dahil sa kanyang mga makakatulong dito, katulad ni na Karl Anthony Towns at Jalen Brunson na nasa prime pa. Ibinalita rin nga mga kaballers na may malaking interes ang New York Knicks kay Giannis Antetokounmpo, kaya kaabang-abang ang mga susunod na update patungkol dito. Samantala, pumunta naman tayo sa balita patungkol sa unti-unti na ngang nakaka-jackpot ang Warriors sa kanilang sentro ngayon. Well, alam naman nga natin ngayon na sobrang saya ng mga fans dahil sa naging comeback nila ng nakaraan kontra sa kupunan ng Portland Trail Blazers. Inaasahan na nga na mukhang matatalo ang Warriors dahil halos malaki ang kalamangan ng Blazers sa Warriors sa pagtatapos ng third quarter. Ngunit sa hindi inaasahan, maraming ang mga player ng Warriors ang nag-step up, kabilang na nga dito sina Quinten Post na halos nakapag-score ng 13 points sa fourth quarter na sinamahan naman ni LJ Cryer na nagtala ng 14 points na siya naman halos ang tumira ng mga clutch points para dalhin ang Warriors sa panalo. Bukod nga kay LJ Cryer, pinag-uusapan rin nga ngayon ang kanilang batang sentro na si Quinten Post dahil sa naging matinding laruan nito na overall nakapagtala ito ng 20 points na masasabi nating sobrang matindi ang ginawa nitong impact para sa Golden State. Maraming ang mga fans ang natuwa dahil sa nagbubunga na nga daw ang pag-iensayo ng kanilang mga baguhang manlalaro. Kung titignan nyo nga rin ng mabuti, sobrang taas nga ng potential ni Quinten Post na maging dominante sa liga, lalo pa at may sapat nga itong kumpiyansa sa kanyang sarili at masyadong nagtitiwala. Kaya talagang maaaring mag-step up pa ito ng maraming beses sa Golden State at mag-lead sa kanya na maging magaling na sentro sa liga. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.